Mga kapatid, magpaksiw po ako ng isdang tulingan. Lagay ko na po ito mga rekado, luya, kamatis, sibuyas at bawang. Ng konting tubig. Asin, pamintang powder, at suka siyempre. May paksiw bang walang suka? At ang ating isda. Wala nang ulo lang, pugot na yan. At lagyan ko po siya ng mantika. Tikman nga kung sakto na sa timpla. Ayos na. At ito na po ang gata. May gata pa yan. Kala nyo ha? Yun oh. Kulong-kulo na. Tikman ko nga. Ang sarap ng sabaw. Sabaw pa lang ulam na eh. At ito pang pichay na pitong piraso. <laughs> Ayan na po. Ayos na yan. Good na yan mga kapatid, at shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanood at sumuporta sa aking mga upload ng mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Babu!